Ayan guys, for today's video, magluluto tayo ng tilapia. Pero medyo kakaibang luto, hindi ordinaryong luto. Mekos-mekos <laughs> lang. Hindi ako magaling magluto pero yan, subukan natin yung medyo kakaibang lasa. Nagprito ako ng tilapia, talong tsaka ng saging. At yan na nga, ginigisa ko na yung luya, bawang, tsaka yan. Papula-pulahin lang muna natin. Masarap din naman yung medyo may ibang putahe tayo pero hindi ko alam kung anong luto dyan kasi nga nahanap lang ng panlasa ko yung ganyan luto kaya sinubukan ko lang yan. Medyo parang nakita ko yun sa tatay ko noon eh, nung nagluluto siya ng karpa na isda doon sa probinsya namin. Kaso walang karpa dito kaya nag-try lang ako dyan sa tilapia. Pero guys, subukan nyo, masarap siya. Yan, after ko mag-isa ng sibuyas, bawang, tsaka ng luya, kamatis, nilagay natin yung unang gata, tapos lagyan natin yan ng oyster sauce, magic sarap. Pili na lang kayo kung anong seasonings yung gusto nyo, pero ako magic sarap talaga yan. Tsaka lagyan din natin ng konting ketchup, pampakulay, tsaka pampabalance ng lasa. Di ko alam kung parang kaldereta ang isda yan, pero <laughs> basta alam ko lang, chinamba-chamba ko lang yan, tsaka minekos-mekos yan yung hinahanap na ang aking panlasa. Kaya yun, mahilig kasi ako dun sa mga luto na yung pag natikman ko, tapos kahit hindi ko alam kung paano siya lutuin, kung ano yung nalasahan ko, yun yung nilalagay ko. Kaya yan, nag-try ako. Pero as in talaga guys, subukan nyo din, masarap. Yung paglalagay ng ingredients, tsansahan na lang yan kung ano yung panlasa <laughs> nyo. Kung ano yung lasang hinahanap nyo, yun yun. Basta i-balance nyo lang para sarap yan. Pagkulo na nga niya, nilagay ko na yung pritong tilapia. Tapos nilagyan ko na siya ng paminta, tsaka yun, mga pampalasa kanina. Kung nakaabot na kayo sa video na yan, sinisigurado ko interesado ka, <laughs> charis. Mekos-mekos lang. Tapos nilagay ko na yung saging. Ang nilagyan ko ng saging kasi medyo gusto ko yung medyo may tamis na konti, pero natural lang. Tsaka yung talong, masarap din yan, pritong talong. Well, kung gusto niyo na medyo maanghang, lagyan nyo din siya ng sili. Para kumakagat din. Gusto nyo, gayatan nyo siya ng siling pula. Sarap yan guys, promise, subukan nyo. Yan, paminta. Konting paminta. Na ayon sa inyong panlasa. Tsaka yung siling pula yan. Sinasabi ko sa inyo, sarap niyan guys. Subukan nyo na. Tas yan, pagluto na yung lahat, ilalagay nyo na yung unang gata. Tas konting kulo lang yan guys. Yung nagmix lang yung timpla ng niluto nyo, tsaka yung unang gata. Sarap yan, promise. Sinubukan ko lang kasi yan, kaya yun. Sarap-sarap. Hindi ako marunong magluto pero ginagalingan ko naman. Basta ginagawa ko yung best ko. <laughs> Hanggang maluto ko yung gusto kong lasa yan. Huling-huli talaga yung lasa yan. Sarap guys! Yan, subukan nyo na din po para sa inyong mga chikiting.